Panis, no hands. Oh. Wow. <laughs> No hands, tas iling-iling, no? <laughs> Oh, panis. Panis, no hands. Oy. Oy.
Sana all.
Kumakabig pa kaliwa. Oy. Kumakabig pa kaliwa. Ayun na. Rumatrat na. <laughs> Siguro ano niya, kinokontrol niya kung pag binitawan niya, kumakabig kaliwa. Siguro may problema yan malamang. As usually, dapat stable lang yung sa gitna eh. Eh kasi, yun nga lang sa kanya, kumakabig siya pa kanan. Di ba? Pag binitawan niya. Oh. <laughs> Kaso nakakapagod yung ganyan. Lalo mga big bikes.
Okay.
Yan, nakakapagod yan. Kasi nakayuko ka masyado eh. Compare sa mga ganitong standard lang na motor, no? Komportable ka lang, yan. Mga big bikes usually ganyan. Nakakapagod. Eto, kahit mga ano, underbone, tulad niyan, no? Raider FI. Kasi medyo nakayuko yan ng bahagya eh. Nakakapagod din yan. Compare sa mga standard na motor na relax ka lang talaga pag nagmotor ka. Eh, tulad nun sa kanya. SYM ba o Rusi? 150. Hindi ako sure. Ay. Ayan. Yes, sir. Pagod. Ay. Oh. Ayaw magbigay. Kaya nakakapagod pag mga big bike, sobrang yukong-yuko. Diba? Kahit lahat naman tayo gusto talaga, lalo mga lalaki, no, karamihan, gusto ang big bikes. Kasi para sa akin, gusto ko lang, pero wala pa akong pangarap na magkaroon. Lalo na kung ganito pa lang estado mo sa buhay.
Huwag mo na intindihin ang sinasabi nila.
Alam mo yung tipong nakakain ka lang 3 beses isang araw, bonus na yung may pamerienda, gano'n.
Huwag kayo iiyak.
Nakaluwag-luwag, nakakain sa labas, gano'n.
Kasi yung maintenance pa lang nun, sobrang ano na, <laughs> bigat na. 'Di ba? Maintenance nun, pyesa. 'Di ba? Pero lang talaga kung pinanganak mayaman.
10,000!
Pero kung hindi po magkakaroon ka ng biglaan ng ganon, 'di ba? Nanalo ka, bigla kang nagkaganon. Gagamitin mo lang siguro isang araw, isang linggo. Pero mapapaisip ka yung maintenance nun, saka gasolina, 'di ba? Kung wala kang sapat na pang suporta para doon, no need na muna, 'di ba? Di mo na muna kailangan mag big bikes. Kasi maintenance pa lang nun, sinasabi pa lang, eh, grabe na, di ba? Pero pangarap natin magka big bike. Siguro not now, hindi lang siguro ngayon. Darating din yung tamang panahon na para sa'yo din. Diba? Baka ika nga makontento ako kung anong meron ka eh. Pero lahat gusto big bike. Pero kung bibigyan ako ng pagkakataon na libre, big bike, gagamitin ko lang siguro siya 1 week or 2 weeks. Kasi gasolina pa lang nun, uubos ka ng isang biyahe mo, <laughs> 500 to 1,000. 500 na yung pinakamababa, o dito ka lang. 'Di ba? Eh kung araw-araw mo yung gagamitin, mamumulubi ka kung normal ka lang na mamayang Pilipino, no? Kaya big bikes is for the mayaman person lang muna.
Tang ina mo, walang ganon.
Kasi wala tayong panustos nun. Pero lang talaga kung may sponsor ka lahat-lahat, 'di ba? Lahat ng pyesa, mapyesa man, gasolina, langis, yun, pwede yun. 'Di ba? Hindi ka mamomroblema kaysa yung pipilitin magka big bike tapos wala ka naman panustos, wala rin, sayang lang din. Kaya ako sa inyo, makontento kayo kung ano meron kayo, no? Lower CC, okay na yun, basta may pambiyahe ka lang araw-araw, hindi ka na mamomroblema. Kaysa pilitin mag big bike, wala ka naman panustos, di ba? Saka na. Pwede ka naman humimas-himas na lang, maikihimas-himas ka na lang muna dyan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Makikibomba-bomba ka na lang. Di ba? Pwede naman makibomba eh. Himas lang. Wala tayong panustos dyan eh. <laughs> Yun o. Uy. Ang gusto ko naman next na motor ko ngayon, pala rin, FI. Yamaha FI 155. Siyempre, version 3. Hindi ako nagkakamali ako, version 3 yun ah. Yun yung gusto ko naman magkaroon ngayon. Kasi, parang ano, alam mo yung tingin kong brusko. Brusko talaga siya tignan eh, para sa akin eh. No? Maangas, pogi.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
FI 155, sana magkaroon tayo soon by soon, no?
Sa ngayon, yun lang muna. Eto, katapos lang ng motor natin, alam niyo naman, mahirap makaraos after 3 years. Diba? Kaya makontento tayo kung ano meron tayo, no?